So grade six din to bro. Meron akong kaklase. Nagmamagic siya. Siguro mga kasing height ko lang.
Oh.
Ang minamagikan niya siguro kasing tangkad mo. Tapos talagang mataba siya.
Okay. Usong-uso yung magic nun, di ba?
Oo, yung, hindi yung, alam yung nagmamagic sa, like, alam, alam mo ba yung baraha na minamagikan niya?
Oo. Sa bara? Yeah.
Like parang trick.
Yeah, yeah.
Minamagikan niya. Ngayon, oy, ganyan.
Yung parang pick a card tapos, oh, oh, yeah.
That's so, tong si ano, yung malaki kong kaklano nun, uh, actually hindi ko siya kaklase, ka-batchmate lang kasi nung time na yun, magkaibang section kami. Pero kilala ko sila.
Yeah.
Tapos bro, ang ano, <laughs> nangyari, itong si, itong si, ano, si Malaki, nahuli niya kung paano na, paano ginagawa yung trick.
Oh.
Nahuli niya, na bad trip, sinapak.
Oh. Oh, gra- oh, grabe.
Pagkasapak, tanggal yung ngipin bro. Siguro hindi siya nakapasok dalawang linggo. Kasi nung sinapak siya, kailangan palitan ng fake ng ngipin na.
Yeah. Yeah.
Kasi napu, na, ano eh, like bunga, eh, nabungi siya eh.
Ang kukulit sa all boys eh, no? Grabe.
Antan, uh, makulit pa eh. Chef.
May mga ba- may mga ano din, may mga bakla din ba doon?
Ito na, di ganyan. <laughs> Bukod sa mga, uh, marami, marami talaga.
Oh. Oy, teka lang, hindi kami nag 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 sa mga ano ah.
Hindi kami, hindi kami, oo, hindi kami homophobic. Okay ah.
Oo, hindi kami. <laughs> Oo.
Ano lang to, like kwento lang.
Kwento lang, yeah, yeah.
So ngayon, meron, syempre all boys, makukulit din.
Yeah.
Hindi ngayon mga nag-hit na ng puberty.
Hmm.
Tapos ngayon, syempre may mga teacher kaming babae, like talagang yung crush na crush, yung mga ganyan.
Oo, oo, oo.
Yung iba nga nagbibigay pa ng gift. Pero yung iba talaga straightforward, sinasabi, ma'am, gusto ko kayo.
Yeah.
eleven mo ha, twelve years old.
Patay. Oo, oo.
Parang ganun kalupit. Tapos meron nun, um, eto na, first year high school na.
Yeah.
Naalala ko, ano yun eh, may klase kami nun, um, Araling Panlipunan. Ngayon, dinadaldal ko yung kasama ko.
Oo.
Dinadaldal ko siya. Tapos bigla siyang, ano, tina, bigla siyang, ano, bigla siyang, uh, bigla siyang tinawag. Sab, sabihin na lang natin ang, ang last name niya is, uh, sabi niya, Albalos, kunwari, Albalos.
Yeah, yeah, yeah.
Kasi ayoko, ayoko pangalanan eh.
Oo.
Kasi baka maalala niya.
Oo, yeah, yeah, yeah.
Sabi niya, Albalos! Sabi niya ganun. Sino pumatay kay Manuel Quezon? Sabi niya ganun. <laughs> Tapos sabi ko, sabi, may, may, may bumulong.
Oh.
Nag-chonky, nag-chonky, sabi niya ganun. Kasi hindi siya nakikinig.
Uh. Yeah.
So kung ano lang talaga yung ano, so off guard siya, tayo siya.
Oo, yeah.
Paano pinatay si Manuel Quezon? Nag-chonky, nag-chonky. O tapos si, si tanga, sinabi naman, ma'am, nag-chonky po.
<laughs>
<laughs> Alam mo, pinadala pinadala sa ano, sa, sa pinadala sa, sa ano, sa vice principal.
Tarantado. <laughs> Nag-joke. <laughs> Nag-chonky eh, no?
Sabi, paano mo nalaman ng chonky? Ma'am, hindi ko po alam. Bakit mo sinabi na matay si Manuel Quezon kasi nag-chonky? <laughs>
<laughs> Gago, puta.
Tawa kami ng tawa yo.
<laughs> Yeah.
Sabi ko, tarantado. Bigla sinabi nga, naniwala, nag-chonky daw. Tapos, may isa pa nun, uh, may isa akong kaklase. Siguro napagtripan bro, like, ano lang, like yung biruan. So, kasi ang class namin, parang nag-start yan, eight.
Yeah.
So minsan dumadating ako sa school seven, seven thirty.
Oo, oo.
Yung pag yung oras na yun, tambay ka muna.
Hmm.
Minsan ang ginagawa lang namin, nagche-chess kami, ganyan.
Yeah.
Or gumagawa ng assignment, whatever.
Yeah.
Nung one time na yun, napagtripan tong isa, ang ginawa sa kanya, yung ano, pinagpapalo. Like nakayo, nakayuko siya.
Hmm.
Pinagpapalo dito.
Ang daming pumapalo.
Malakas talaga, malakas talaga. Ano lang yung biruan lang.
Like talag, yung palong biro, pero akala mo mahina, pero malakas.
Parang,
Pero kasi ang problema, ang daming pumapalo.
oo, hindi niya alam kung sino yung sa likod.
Oo. And ako nakipalo ako. Pa!
Tapos ikaw yung nahuli.
Pa! Hindi, ang dami namin eh.
Oh, okay.
Ang nangyari bro, hindi na siya tumayo.
Oh?
Yeah, like na-stretcher siya bro.
Holy shit.
Naipit yung ugat niya ata sa leeg.
Oh my God.
Di ngayon, lahat ng pu- lahat ng pumalo, kailangang ano, kailangang humarap sa tinatawag naming ano, prefect of discipline.
Kawawa naman. <laughs> Yeah.
Sigurado yun, ang conduct mo nun, seventy-five agad, papatawag magulang.
Yeah, yeah.
Doon ako kinabahan. Kasi nung time na yun, naalala ko lagi yun, bata pa lang ako, first year high school.
First year high school eh. First year high. Okay.
Sabi ni Papa, sa, sabi sa nila mama, siguraduhin mo, pag pinatawag kami sa school, hindi kagaguhan ng dahilan.
Hmm.
Nanlalamig na ako kasi ang nangyayari habang nagkaklase, isa-isang pin...
Ilang palo ba ginawa mo?
Basta sinabi ko, basta ang nangyari kasi nun, tinulungan ko siya.
<laughs> Yeah.
Tinulungan ko after kasi kinabahan din ako, hindi na tumatayo.
Oo.
Talagang naipit yung ugat niya.
Na, na-unconscious ba siya o?
Hindi na, parang hindi ko alam kung na-unconscious, basta hindi siya tumatayo eh.
Uh, oh yeah, yeah.
Di ngayon, tinulungan ko. Di parang ako na eh.
Puta, na, teka, teka, teka lang. Ano, na, na, naging disabled ba siya o?
Hindi, okay na siya. Okay na siya.
Okay, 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 okay.
Tapos nun, um, di syempre kinabahan kami.
Yeah.
Kinab- tinulungan ko siya. Sabi ko, dis, biglang ano na ako, Pontius Pilato, ano na ako, Poncio Pilato na, hugas kamay.
Oh.
Tangina niyo, bakit niyo kasi pinagpapalo sa, sa batok? Sabi ko ganun.
Yeah, yeah, yeah.
Kunwari, tinulungan ko, ganyan. Tapos anong nangyari? Pinapatawag sa opisina, isa-isa. Kung sino daw yung mga pumalo.
Hmm.
Kinakabahan ako na mapatawag ako. Hindi ko alam kung napatawag ata ako or hindi. Parang hindi ata, so nakaligtas ako. Ngayon, di na, na naparusahan na yung mga puma, yung mga talagang ano, like yung mga nahuli.
Yeah. Oh.
Tapos bumalik na siya, okay na siya. Sabi niya, tangina, isa ka sa pumalo eh. Sabi ko, hindi ako nga tumulong sa'yo eh.
<laughs> Yeah.
Dapat kasama ka dun sa, kasi pag sinabing dapat N I ka, yun yung conduct mo, ibig sabihin, needs improvement.
Oh. Yeah. Yeah.
Kasi ano yun eh, needs improvement, good, or then needs improvement, satisfactory, very good, or excellent.
Yeah, yeah.
Yun yung, yun yung ranking.
Hmm.
Pag N I, bagsak ka talaga, like seventy-five, tapos maaring, ano pa yun?
Ano yun, parang G M R C ba yun?
Hindi, yun yung ano lang, yung parang sa amin kasi, oo, yung behavior, kung halimbawa, parang ginigradean din nila by number kung makulit ka, yung gano'n, kung pasaway ka, ganyan, o kung ano, tahimik ka na sa klase.
Sa behavioral lang. Oh, okay. Oh. Parang ginagawan kayo ng file eh. Para pag next year, mapaghandaan kayo.
Oo, gano'n. Kaya, tapos, sabi niya nun, dapat N I ka din eh.
Yeah.
Kasi nung time na yun bro, like parang honor roll ako. So sabi niya, dapat wala ka sa honor dahil isa ka doon sa mga humampas sa leeg ko. Sabi niya gano'n.
Oh.
Tapos ako naman, ako naman todo tanggi.
<laughs> May galit eh, no?
Todo tanggi talaga ako. Kasi sabi ko, tangina na pag ito lumabas, papatawag sila mama sigurado.
<laughs> Oo.
<laughs> Kaya takot na takot ako.
Sinumbong ka ba? Sinumbong ka? Hindi naman.
Hindi naman, yun nakaligtas ako. Pero yung sumunod, hindi na.
Oh, ito. Ano yung sumunod?
Yung sumunod, ano naman na to, uh, fourth year high school. Ay, hindi, third.
Pag-graduate na.
Third year.
Okay, okay. Yeah.
Tapos, ito yung time na parang, kasi ano na to eh, yung parang, like let's say parang namimake ko na yung pangalan ko, like parang let's just say leading up sa graduation, parang anong nangyayari, parang naalalagay ko na yung pang, napapabango ko na yung pangalan ko para like sa mga kuha ng awards pagdating ng graduation ng fourth year.
Yeah. Yeah.
So anong nangyari, Ala, biro kasi ako, makulit talaga ako. Mahilig ako mang-prank.
Yeah.
<laughs> Alam mo. So ngayon, nandun kami sa chemistry class. Nagiinit kami ng test tube. Init, test tube. So ngayon, yung, pinang, yung panghawak ng test tube, syempre, pag ginanon mo yun, di syempre kahit ang iniinit mo doon, yung test tube, yung mismong humahawak doon, mainit din.
Yeah. Yung metal, yeah. Mainit din, oo.
Yung, yung clamp, di mainit tong clamp.
Yeah.
So ang goal ko nun is parang manggugulat lang. So ang ginawa ko, that, alam mo yung gaganunin mo lang, tapos gaganon siya.
Gina. Oo.
Tangina bro, pag ganon ko sa, sa balikat niya bro, dumikit. Sunog.
Tarantado ka man. <laughs>
Gago.
Buti na-graduate ka, no?
Like, lapnos. Lapnos talaga bro. Tapos, nanlamig na ako. Then pumunta siya sa nurse, pinaggamot niya. Sa, ano, sa, like yung nurse sa school.
Yeah.
Tapos, ang tinanong sa kanya, sina, sin, ano, anong nangyari dito, ganun.
Mm.
So, sinabi niya lahat yung nangyari. Sinabi niya na si, yun, si Alejo po, ano, pinaso ako, ganun.
Yeah. Yeah.
Di nung pinatawag na ako sa, ano, sa, sa, sa prefect of discipline. Sabi pa nun ni, ayun yung, yung prefect of discipline namin, no, medyo kupal eh.
Okay.
Sabi niya, Mister Alejo, alam mo na kung ba't kita pinatawag. <laughs> Ganun. Alam mo yung kapatid, <laughs> alam mo yung kapatid ni Taguro?
<laughs> Parang announcer sa Ghost Fighter. <laughs> Oo.
Tapos nakakainis talaga. Like, alam mo yung tinutroll ka pa niya.
Yeah. Oo.
Sabi niya, Mister Alejo, alam mo kung ba't kita pinatawag.
<laughs>
Honor roll ka pa naman. Sabi ganun.
Oo.
Siguro, siguro alam mo na kung ba't ka nandito. Magbabay ka na sa honor mo, sabi ganun. Alam mo yung maluha-luha ako, hindi dahil sa ano, kundi sa takot ko kila mama. Tapos yung buong araw nun bro, like pag uwi ko, naglakad, kasi nun, ano, susunduin ako ng service ko pa uwi.
Yeah.
Hindi ako nagpasundo, naglakad lang ako pa uwi.
<laughs> Nagmuni-muni.
Talagang kabado kasi hindi ko alam paano ko sa kanila sasabihin.
Oo. Oo.
So, pag uwi ko, una sinabi ko muna sa yaya ko, sabi niya, alam niya na patay, may paglalagyan ka niyan, sabi ganun.
Mm. <laughs> Dadalhin ka sa Boys Town.
<laughs> Tangina, tangina talagang kaba ako bro.
<laughs>
Tapos,
Pero grabe yung ginawa mo man. Ano yung nabigla ka lang, oh?
hindi ano, alam yung lolokohin ko lang.
Aksidente lang.
Like, nandun yung intent.
Oo.
Yung intent ko is like magugulat ka. Like, alam mo yung, hindi, pag, ang, ang, ang problema, pag ganun ko, dumikit, sobrang init niya.
Oo, pero <laughs> hindi siya umiwas. Oo. Kasi sobrang init.
Alam mo yung, ano, alam mo yung parang, let's just say, di ba may sandok, akala mo nag, mainit.
Oo, sa balat, oh. Yeah.
Pag ginanon mo, di ba, magugulat ka.
Yeah, yeah.
Ganun lang yung intent ko. Ang intent ko is magbiro.
Hindi mo nalaman na ganun yung kataas yung temperature na, oo, oo.
Ganun kala, ganun kalala yung init nung, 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 nung clamp.
Nalap, nalapnos yung balat niya, oo.
Oo, kasi biglang dumikit, bro.
Oo.
Talagang lapnos, like, ano na siya, kumbaga alam mo yung sa baka.
Okay. Oh, <laughs> yung minarkahan.
<laughs> Ganon. Markado na siya.
Eh di may peklat siya ngayon.
Meron.
Kada titignan niya yung peklat niya, ma.
Si Alejo to. Putang inang Alejo yan.
<laughs> Gaga.
Ayan na.
Oo, oo, oo.
Yun yun. Di, yun na. Tapos sinabi ko sa sa yaya ko, sabi niya, naku, magdasal ka na, magdasal ka sa ano, kay ma- magrosaryo ka, ganun.
Nagrosary. Dumiretso ako sa simbahan niyo.
Nagrosaryo ako.
Pagka, ano ba yan?
And sa bahay lang, sa bahay. Tapos tumawag ako sa sa lola ko. Yung, kasi yun yung ano, sobrang bait nun eh.
Yeah.
Like sobrang maano. Eh sabi niya, naku, um, susubukan ko. Sabi ko, sabi ko, Lola, pwede kayo na lang magsabi kay mama kasi hindi ko alam paano sasabihin. Tapos maya-maya nag-text si mama. Sabi niya, mag-usap tayo pag uwi. Yun na agad.
Tapos, si Papa nun,
Si, sino yung ano, like kunyari mapatrouble ka, sino unang, dadaan ka muna sa papa mo, sa mama mo?
siguro mas ma, siguro ang pinaka ano ko nun, um, pinakamadaling mapagsasabihan ko si Mama.
Okay.
Kasi si Papa ano eh, di, si Papa kasi talagang authoritative eh.
Yung temper niya, yung, okay.
So parang ayoko nang merong talagang ano, yun, yun, yung, siya, kasi tan, ibig ko sabihin, tanda ko, bata pa lang ako.
Urong talaga bayag mo doon, ano? Oo. Oo. Lim- lumipad ka nga sa ano eh, sa bigas.
Sabi niya, wag, <laughs> sigurado, sabi siguraduhin mong hindi mo papatawag sa school na ang, ang, ang dahilan eh dahil sa kagaguhan.
<laughs> Oo. Okay.
Sinabi ko kay Mama. Sabi niya ganun. <clears throat> O ano ngayon? Sabi niya ganun. Sinayang mo lahat ng pinaghirapan mo, ganyan. Kaya nga sabi ko sa'yo, nasubukan ko yung spectrum ng yung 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 parang nandun ka sa pinaka ano na mga yung academically okay, tsaka yung talagang sala na pasaway.
Oo. Yeah. Yeah. Mm.
Nasubukan ko parehas na side eh.
Yeah. Yung parang ang smooth ng ano mo eh. Tapos parang nalaglag ka sa cliff na, oo.
Yung, yung biglang ano, like eh ngayon pagka kasi doon, let's say kasi 'di ba four quarters ang ang school, yung sa ano, pag nag-honor ka ng consecutively for for four quarters.
Ah. Yeah. Te- teka, maapektuhan ba yung ano mo? Yung grades mo sa ganun?
Yeah. Yeah, kasi ano, so let's say um ganto, ganto yung marking system nila or yung grading system.
Oh, okay.
Um pag lahat ng grades mo above eight, like let's say lahat eighty-five, consider o ano ka na kagad nun, considered ka ng third honor.
Mm. Oo.
But eh, pag lahat ng grades mo above eighty-eight, ano ka na second. And tas above ninety, first ka.
First na yun. Yeah.
Yung time ko nun, nasa, like yung role ko nun, nasa first ako.
Mm.
So ngayon, third, ano na yun eh, third quarter, pagdating ng fourth, biglang bumagsak yung conduct to seventy-five. Hatak lahat.
seventy-five agad? Ganun kabilis?
Oh, parusa yun.
Uy, grabe, boy.
Tapos, on probation, N I, tas on probation ako for the next year.
N I na agad yun.
Pag may ginawa akong kagaguhan, expelled ako.
Expect, grabe. So, ha, batak lahat yun, bro.
So ngayon, batak. Like, so ngayon, ito, tanggal.
So, natanggal ka sa ano?
Yung, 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 yung third quarter yata, tanggal ako.
Oh, grabe.
Tapos, ang pi- bro, ito pa.
Nakapanghina yun, yo.
Ang pinakamasakit nun man, like, kilala ka sa batch nyo na, na like, oh, si, si ganyan.
Yeah. N I.
Yung mga, yung mga estudyanteng alam mong studious na hindi gagawa ng gano'n kasi inaalagaan yung grades nila.
Oo. Yeah.
Ganon. Tapos, ang pinakamasakit nun, pag kasi nag-honor ka consecutively sa sa buong quarter, let's say, sabihin natin, nag-honor ka ng first quarter to fourth, may medal ka for the next year.
Yeah. From first quarter hanggang, eh. Oo. Oo.
Para pag nag-champion ka, yeah, pag nag-champion ka sa N B A, the following year, kukunin mo yung ring mo.
Guaranteed na. Guaranteed na. Oo.
Parang ganun yung idea.
Oo.
So let's just say, since pag, para kasi, um, pag, parang ang mangyayari ko nun, ang keep, ang, ang, ang track record ko, makukumpleto kong first honor lahat. So gold yun. Pagkaroon ako like lahat first, may sa, merong kasamang third, bronze. Kasi third is bronze.
Yeah. Yeah.
Tapos pag may kaha, pagka nasamahan ng, ng silver, yeah.
Silver na, tas, tas gold, yeah.
So ngayon, dun galit na galit si mama. Kasi sabi niya, tinapon mo lahat ng pinaghirapan mo. Ang pinaka hindi ko matake doon hanggang ngayon naalala ko pa, na, napaiyak ako.
Napaiyak ka ba yo pag-uwi mo? <laughs> Habang natutulog. Oh, grabe.
Oo, yo, hindi nga ako nakatulog eh.
Seryoso? Oh, shit.
Kasi kahit hapon nun, pinipilit ko matulog kasi ayoko sa kanilang humarap. Alam mo yung ganun?
Oh, yeah. I- iba yung kahihiyan talaga na naramdaman mo yun.
Yung kahihiyan. Pero ang nangyari nun, ang humarap sa dun sa principal nun, actually prefect of discipline nun, si mama lang. Si papa hindi pumunta.
Hmm.
Una nga sabi ni mama, humanap ka ng haharap dyan dahil hindi ako pupunta.
Oo.
Talagang kinakabahan ako kasi sabi ko, anong gagawin ko? Walang gustong pumunta.
Yeah.
Nandun ako sa point na kahit na walang humarap, wala na akong pake.
Hopeless ka na, no?
Kasi alam ko na rin naman eh, na alam ko na na like N I ako ganyan, wala na mangyayari.
Yeah. Oh, alam mo na mangyayari. Matik na. Yeah.
So, so, so wala, napilitan si mama, pumunta siya. Pero ang pinaka hindi ko matanggap dun, napaiyak siya sa harap ng prefect of discipline sa sobrang panghihinayang tsaka hiya.
Oo. Oh. Tapos bad trip pa yung prefect of discipline nyo, ano? Si Taguro.
Alejo, alam mo na kung bakit ka nandito.
<laughs> Yeah.
Putang inan to, sabi ko.
Yeah.
Talagang kina, kinaiinisan yun eh.
Yeah.
May pagkakupal nga kasi talaga.
Oh. Oh.
Tapos simula nun. Tapos may napalitan yun. Napalitan. Tapos may ano na kami parang uh, may iba pa kaming prefect of discipline ng fourth year.
Uh,
Kinausap niya ako. Sabi niya, gusto, naalala ko yun eh. Sabi niya sa akin, um, alam kong on probation ka this year, pero make the most out of it, sabi niya.
yeah, yeah.
Alam kong nag-slip ka.
Na-motivate ka naman doon sa...
Oo, kasi parang syempre yung ginagawa mo, kasi ang nangyari nito, pinapanood mo na.
Yeah. Teka, teka, teka. Comeback story ba to?
Hindi naman, parang ano pa lang din.
Okay, okay.
Kasi parang yung idea is, ang mangyayari ngayon, kasi sa, alam mo, on probation ka.
Okay. Yeah.
Onting pagkakamali mo lang, hindi mo alam ano nang pwede mangyari sa'yo. Pwede ka ma-expel, tas graduating ka na.
Yeah.
So ngayon, parang sabi niya sa akin nun, sabi niya, Erwin, alam ko na nagkamali ka, sabi niya ganun.
Yeah.
Pero don't make use, like wag ka mag-dwell sa pagkakamali na yun.
Yeah. Yeah.
Kasi iba na to eh.
Mm.
Maaari mang on probation ka, gamitin mo na lang yun na parang guide para hindi ka na malihis ulit.
Mm.
Like, ano eh, sabi niya, ang ganda ng record mo, nag-slip ka lang.
Yeah.
Sabi niya ganun.
Yeah.
So parang, hindi siya yung parang tinotaunt ka niya or tin- tinatakot ka niya na ulitin mo to, talagang expel ka, hindi.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Parang sabi niya, pinaparealize niya sa'yo na maaaring nagkamali ka pero it doesn't mean na mangyayari ulit yun.
Yeah.
Parang inaano niya yung ano, yung wisdom ba? Parang, alam mo yun, parang yung sinasabi niya na wag mong panghinayangan yun.
Okay, okay, okay. Mm.
Meron kang matututunan doon sa nangyari sa'yo.
Yeah, yeah, totoo yan.
Sabi niya, and use that this year, sabi niya ganun.
Mm.
Pero sabi niya, just make sure na wag na lang mauulit yung mga ganun. Dahil siya nga yung parang prefect of discipline nung, nung year na yun.
Mm.
So siya ang, oh, napalitan tong si, ano, yung kapatid ni Taguro eh.
Yung pinalitan na siya. Oo. Oo. Oh.
Kaya ganun. Pero sobrang bait nun talaga. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya na yun. So, nung fourth year, wala naman. Wala namang ano, walang landslide, walang anything.
Yeah.
Talagang smooth, smooth riding na, smooth sailing na nung fourth year.
Yeah.
Kaya yun. Pero nanghinayang lang ako kasi kung halimbawa, kasi meron yun eh, honor roll ako from first year, second year. Kung, na, kung hindi ko na-miss yung isang quarter sa third, sa graduation may makuha rin akong medal kasi four years consecutive akong honor roll.
So makakuha ko at least bronze.
Sayang yung streak yo. Ano, gra pero okay lang yun.
Yeah. Pero pero yeah, yung, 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 yung wisdom naman na natutunan ko doon nung nakausap ko yun, yung counselor, counselor yata namin siya, vice counselor, parang ganun.
Okay lang yun, yeah. Hmm. Yeah. Yeah.
Doon ako may natutunan. Parang sabi ko, okay. Parang, pero kasi doon ko rin na-realize bro, yung naramdaman mo, kasi minsan kasi,
Tsaka, ano eh, unang failure mo yun eh.
yeah, you see?
Kaya masakit talaga yun na, oo. Tsaka,
Tsaka kasi, nung time kasi na yun bro, like, ako yung tipo ng estudyante na parang, alam mo mahilig, gusto ko maging achiever talaga.
achiever ka talaga. Okay, okay.
Like talagang ang focus ko nun, purong academics. Alam mo kung gaano ko gusto mag-basketball kasi lagi tayo magkalaro.
Yeah. Yeah.
Tinrade ko yung pagba-varsity. Gusto ko mag-varsity.
Yeah.
Every time may tryouts, gusto ko mag-tryout.
Pero walang time.
Hindi ko hindi ko na pinili kasi alam kong pagka nag-varsity ako, masasacrifice yung time ko sa pag-aaral.
Yeah, totoo yan.
So pinili ko yun. When in fact, kaya ko palang gawin sabay. Ngayon ko lang na-realize.
Yeah, yeah.
Ngayon na lang. Pero nung time na yun, hindi ko siya naiisip. Pero inggit na inggit ako doon sa mga kaklase ko na pag dumating na yung mga uni- uniform nila.
Yeah.
Like, ang, parang ano kasi, parang pride and honor mo yun eh.
Oo, maangas ka eh, ano, varsity eh.
'Di ba? Kahit na bangko ka, may jersey ka. Yung ganun.
Oo, totoo, oo, totoo, totoo.
So parang, yun yung if anything na parang pinanghihinayangan ko na hindi ko nagawa nung high school is mag-varsity.
Yeah. Well, hindi mo pa naman alam eh.
Kasi, yeah. At saka alam ko kasi capable ako.
Yeah.
Like alam ko naman na kaya kong maging varsity din nung time na yun.
Yeah.
Nga lang, pinili ko yung maging ano, yung, nagpinili ko academics as opposed to mag-varsity nga.
Mm. Oo.
Tsaka syempre yung mga varsity nun, dami nilang chicks nun. Syempre varsity ka eh.
Oo, oo, varsity eh.
Diba? Ay, lakad varsity ka.
Tsaka meron ka ng ano, may ticket ka na sa college kung gusto mo talagang maging pro.